Ayan, so sa mga nagtatanong kung sino ba to, kasi grabe yung result. And ayan, so ako po yan. <laughs> Okay, so ako po yung nasa picture na yan. And gusto ko lang po yung i-share yung story ko. So, ito po, ayan, sobrang laki ko. I was 96 kilo. So, ito po, I am 52 kilos ngayon. Ang kwento po niyan ay meron akong hormonal imbalance. Na-try ko lahat ng diet, na-try ko lahat ng exercise, pero wala. Kasi nga, ito lang talaga yung supplement na tinitake ko.
Nawalan ako ng 2 kilograms each week. Kaya naman, nakakatulog pa rin ako ng mahimbing at mentally refreshed. Pakiramdam ko ang aking katawan ay puno pa rin ng enerhiya nang hindi kinakabahan at nag-aalala. Lately, alam niyo ba, sobrang hectic ng aking schedule at nakakalimutan kong uminom ng AMS Slim product na ito. Ngunit ang aking timbang ay 49 kilograms pa din. Kailangan kong mag-shoot ng review clip para sa inyo dahil nagustuhan at nagulat talaga ako sa napaka-epektibong produktong ito. Kaya kung sino man sa inyo ang gustong magpababa ng timbang o magpapayat, huwag palampasin ang produktong ito.